So, ito po ang ating piso wifi. O, ayan. Medyo maalikabok. Maalikabok siya. Ayan po. Drisay po ang name ng aking piso wifi. Drisay. So, maglinis din po tayo ng ating ano, ayun oh, may nagkape kanina. Cigarettes. So, ito. Ano, sir? Ano to?
Ayo.
Oy, unsa to?
Ano ice water?
Wala, wala na ba ko'y ice water na? Wala na.
Okay.
Okay. Nag-inom kanina. Christmas pa rin sa amin, guys. Oh. Ayan. Christmas pa sa amin. Hindi ko pa natanggal yung aming Christmas light. So, ito po yung harap namin. Harap ng tindahan po. Tingnan nyo, may upuan pa. Ayan. Ligpit tayo ng mga bote. Saka yung baso. Ginamit kagabi. So, hindi pa ako nakapaglinis dito sa ano, harap ng tindahan. Ayan. Marumi pa. Ayan. Dami. Maaga pa oh, super init na ng ano, sikat ng araw, ayan. Grabe, maya ano kaya ang resulta nito? Makasunog na ng balat. Ayan, ang dami pa rin sasakyan. Ano? Yung kalsada natin medyo walang ano makapasok na mga sasakyan. Kinlose kasi nila doon sa ano, kanto by kanto. Inoccupy nilang space dito. Ayan po. So guys, ito yung na-harvest ko. Oh. Ah, bigat-bigat. Oh, dito ko na lang ni ano ko na lang nilagyan ko na lang ng hapin para yung alikabok ba sa ano hindi mapunta sa ating bedsheet. So, ito po.
Ayan. So, ito lahat, lahat, lahat. So, may tag 5 pesos, 10 pesos, saka ito lang, 5 lang, 5 pesos. 5 pesos na bago. Ito po, bagong new 5 pesos, saka itong old 5 pesos, saka yung 10 pesos na bago. Saka 1 piso, syempre. So, ito lang yung tinatanggap ng ating vendo machine. So, bibilangin natin from 1 piso, 5 piso, saka 10 pesos. So, ito lahat yung na-harvest ko. Every 3 months, nag-harvest din ako. So, parang pang tatlo, pang dalawa na yata itong harvest. Hindi ko lang nabidyohan kasi busy nga ako sa aking trabaho. Pag gabi, nag-work ako 6 to 6 p.m. to 6 a.m. So, 12 hours. Saka pag umaga na, matulog na din ako. Pag may ikompra or may lakad ako, matulog ako konti, tsaka mag-alis. So, meron pala tayong 50 pesos. Yung wala akong coins doon sa tindahan, nag-ano ako dito. Kuha ako, nagpapalit ako, nagpa-change ako. So, ito yung 50 pesos na change dito. Ginamit ko doon sa tindahan. Unahin natin mag-ibilangin yung tag 10 pesos kasi konti lang. Konti lang. Hindi masyado ano. Mas marami ang 1 piso. Ito tag 10 pesos. So, konti lang. Ayan. Ito po. Sunod natin ilapag lahat-lahat para makita yung 10 pesos. No, madali lang makita. Saka madali din ma-identify kung 5 pesos ba siya or piso or 10 pesos. So, bagong ano <laughs> to, kain. Di pa ako nag-ayos sa aking sarili kasi maya-maya, after nito mag-count, matulog na din ako. Nakapantulog na ako, guys. So, madali lang makita pag ganito. I-ganito natin. Madali lang makita yung tag 10 pesos. Ayan. Madali lang siya makita. So, ito, 10 pesos. May 20 tayo. Ayan. Ayan po.
Ang hirap hanapin yung 1 piso saka 5 pesos kasi ano, pareha lang yung itsura nila, oh. Tingnan nyo guys, pareha lang yung itsura ng 5 pesos saka 5 pesos saka 1 piso. Ayan, tingnan nyo yung kamay ko, super maalikabok na. So, mahirap talaga. Kailangan din natin talaga itingnan ng mabuti. So, kunti na lang guys. So, ito na yung nabilang ko. Ayan, ito sila. Kunti na lang. Mahirap, masakit sa mata kasi yung ano, 5 pesos saka piso, kailangan mo talagang ano, tutukan ng mabuti. Ayan. Kunti na lang. Mga ano na lang, piso saka 5 pesos na ano. Kailangan mo talagang titigan ng mabuti. So, ito na yung 5 pesos ko na bago. Ito naman yung luma na 5 pesos. So, abangan po mamaya kung magkano lahat. So, ito po lahat ang ating nabilang. Dito tag piso, 5 pesos, 10 pesos, saka 5 pesos na old and new coins. So, 1,000 dito na linya, 1,000, saka may 700 lang. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, 1,000. Dito, 1,000 din. Oh, 1, dito pala. Ito pala. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, 2,000. Dito, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2, 4, 6. 600 dito, 600. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 600. 2, 6 ito, lahat 2, 6. So, 1,000, 2,000, 600. So, meron tayong 2, 6. Plus dito sa tag 1 piso. So, 1 piso, tag 10 pesos sa bawat tumpok. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So, 11. Tag 1, tag 10 pesos. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, 1,000. 100 pala, 100. 100 bilag. Bawat tumpok, 100. 100 lang pala kasi tag piso-piso lang pala ito. Kala ko tag ano, 10 pesos. So, bawat ganito is 10 pesos. So, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, 100 bawat line. So, oh, may customer pa ako saglit. So, dito tayo sa tag 1 peso. So, 10 pesos bawat tumpok. 100, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, meron 10 na tumpok sa tag 10 pesos. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, bali 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1,000, 1,100. So, ito 1,100. Meron din tayong ano, ito. 1,100, 200, 1,200, 300, ano, 10, 20, 30, 40, 1,340 dito na ano, linya, plus kanino na 2,000, ano, 600. So, ito lahat, oh. So, 1,100, 200, 1,200. Ito na. 201, 210, 20, 30, 40. So, 1,240 dito lahat. 1,240 plus 200, 2,600. So, ayan po lahat. So, meron po tayong 3,960 lahat ang na-harvest natin. At ito po, oh, 2,600, 1,360, so 3,960 lahat. Ah, 90 pala. Ah, 60, 3,960. So, ito lahat ang ating na-harvest sa ating piso WIFI. Ito. Ayan. So, siguro, ito, nagtaka kayo bakit may 50 pesos. Kasi yung time na wala akong tag, ano, 5 pesos barya, so nagpa-change ako. So, ayan. Kaya may 50, ano tayo, pesos na papel. So, ito lahat ang ating na-harvest. Siguro next harvest natin katapusan ng May, end of the May. So, hindi natin gagastusin. Sa December na lang, ano natin, i-challenge natin sa December natin na ano, pagbilang. So, meron tayong May, June, July, August, September, October, November, December. 7 months po tayong hindi mag-count. I-harvest din natin kasi mahirap na. Baka pag alis natin meron ibang taong mag-harvest. So, i-harvest din natin. Ano lang natin itago. So, ito lahat ang ating na-harvest. Thank you so much sa naghulog-hulog ng ano, naglalaro ng ML every night. So, ito. Thank you, thank you.